Ang tibay at lakas ng loob ng 20 anyos na visually impaired na si Maria Angelica Torres tila kasing taas ng kanyang inakyat na bundok. Sa kabila kasi ng kanyang kapansanan, matagumpay nitong naakyat ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas, ang Mount Apo. Ayon sa Santa Cruz Tourism, si Torres ang first blind woman na natapos ang naturang trek sa pamamagitan ng Circumferential Trail ng Santa Cruz, Davao del Sur mula October 24 hanggang 26 sa tulong ng trail runners at mountain guides na sina Arnie Macaneras at Julian Morales. Binigyang pagkilala naman ng Santa Cruz Tourism ang kahanga-hangang tagumpay na ito ni Torres. Ang aktibidad din daw na ito ay bilang bahagi ng layunin ng Parent Advocates for Visually Impaired Children Incorporated na ihatid ang mensaheng walang imposible pagdating sa ganitong klase ng adventure. Bumuhos naman ang mga komento ng pagbati at paghanga sa nakamit na tagumpay ni Torres. Kung matatandaan, noong nakaraang taon, kinilala bilang kauna-unahang bulag na nakaakyat sa Mount Apo si Benny Cambang. Inakyat niya ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas nang nakayapak.